Ayan, dahil wala akong pa-dinner ngayon. Ako lang kakain kaya magluluto ako ng adobong paa ng manok, Adidas. Sa Pilipinas tawag namin yan. Ayan, dahil mag-isa ako, magluluto ako ng baon ko para bukas. Ayan, inalis ko lang yung kuko niya. Tapos ito yung mga pansahog ko na sibuyas, luya, tsaka garlic. Ayan, ready na. Ayan, dahil okay na yung mga ingredients, magluluto na tayo. Pero bago yan, ilalaga ko muna yung paa ng manok para malambot na siya mamaya. Ayan, pagkatapos ilaga, mag-isa na tayo ng mga ingredients. Ayan, yung nilaga kong paa ng manok. Gigisa ko lang yung luya, bawang, tsaka sibuyas. Parang adobo style lang yung mga ano, sa Pilipinas natin. Yan yung adobo style namin na sa pagluto sa Adidas. Ayan, yan yung baon ko. Ganito yung ginagawa ko pag mag-isa ko lang magdi-dinner ng Sabado ng gabi. Ayan, magluluto na ako ng dinner ko. Isasama ko na yung babaunin ko, di ba? Diskarte lang naman para sa mga OFW, di ba? Para malibre din sa pagkain mo. Ayan, kaya dinamihan ko na yung ano niluto ko para bukas. Nagsaing na rin ako. Ayan yung kanin na sinaing ko, baon namin. Lalagay ko lang sa ziploc. Ganyan yung diskarte bilang OFW para makatipid-tipid. Kailangan nating magtiis para makaipon. Kasi mahirap yung buhay sa Pilipinas. Ayaw din naman nating mga ano sa Pilipinas kasi Mababa yung sahod. Although ako, college graduate ako, kukwento ko lang, nag-work ako dun sa Pilipinas ng 3 taon pero hindi siya kasya. Hindi siya sakto sa ano sa buhay natin sa Pilipinas. Mahal yung mga gastusin, ganyan. Kaya naisipan kong mag-abroad kahit may natapos ako, ganyan. Tiis lang para makakuha ng ano ng experience, ganyan, para maka-apply ng mas magandang trabaho dito sa abroad. Ayan yung lunch namin kinabukasan na to. Ayan yung binakon ko, naglaga lang ako ng itlog, tapos yung alamang, tsaka kamatis. Ayan, pwede na. Makakasurvive ka na sa day off mo. Tapos ayan, habang nagkumakain, tumatambay kami dyan, may pinag-ukayan kami na mga used clothes. Ayan, habang tumatambay kami, nag-uukay kami dito. May mga pinagtatapunan nila ditong mga gamit. Tapos yung elbing suot ko, ukay lang din.